Huminto at makinig. May isang mahalagang bagay na paparating sa iyong buhay. Isang alok. At hindi, ito ay hindi isang simpleng bagay, hindi ito isang bagay na maaari mong baliwalain lang. Ito ay magpapaikot sa lahat. Sa iyong pang-araw-araw na gawain, sa iyong mga katiyakan, pati na rin sa iyong mga pinakamatinding takot. Nararamdaman mo ba ito? Ang tensyon sa hangin na parang may malaking bagay na malapit nang mangyari. Hindi ito tsamba lamang. Ito ang iyong pagkakataon at alam mo ito. Huwag magkunwaring hindi mo napapansin. Naranasan mo na ang ganitong sandali dati pero pinalampas mo. Ngayon, hindi ka na pwedeng tumakas. Ang alok na ito ay hindi maghihintay na maging komportable ka, ni hindi ito hihingi ng pahintulot para lumitaw. Ito ay kusa na lang dadating. At mayroon kang dalawang pagpipilian, harapin o magtago. Ngunit maging tapat tayo, alam mo kung ano ang nangyayari kapag pinili mong dumaan sa madaling paraan. Walang nagbabago. Walang umaasenso. Kaya tanungin kita, magkakaroon ka ba ng tapang na tanggapin ang paparating? Dahil, kakailanganin ito ng tapang. Kakailanganin nitong ikaw ay mawalan ng kontrol, isantabi ang mga dahilan. At alam mo, sa kaibuturan ng iyong puso, na ang sagot ay nasa loob mo na. Kailangan mo na lang kumilos. Ito, diretsahan na. Kung patuloy ka sa pagpapaliban, naghihintay ng perpektong pagkakataon, lilipas ang isang araw, isang linggo, isang taon, at alam mo kung ano ang magbabago. Wala. Absolutong wala. At ang alok na binanggit ko kanina. Hindi iyon maghihintay na magdesisyon ka. Ang oras nito ay ngayon. Hindi sa susunod. Hindi kapag nararamdaman mong handa ka na. Ang realidad ay mahirap pero sasabihin ko pa rin na wala ka na ng mga pagkakataon dati, hindi ba? Tumingin ka na sa nakaraan at tinanong ang sarili kung ano sana ang nangyari kung sinabi mong noon. Yung trabaho na tinanggihan mo dahil mukhang masyadong mapanganib. Yung tao na lumayo dahil nag-atubili kang gumawa ng hakbang. Yung ideya na naisip mong pero pinabayaan dahil inisip mong hindi sapat ang galing. At ano ang natira sa lahat ng iyon? Ang pakiramdam na maaaring naging iba ang lahat. Alam kong mahirap aminin ito, pero totoo at alam mo yon. Ngayon, tumingin ka sa harap. Ano ang gagawin mo? Bakit kakaiba ang pagkakataong ito? Hindi dahil ito ay mas malaki o mas mahusay, kundi dahil ngayon ay alam mo na. Alam mong ang desisyong ito ay maaaring magbago ng lahat, at ikaw ang may responsibilidad na umaksyon. Hindi ako, hindi rin ang iba. Ikaw lang. Ngunit hayaan mo akong maging malinaw, ang pagpiling ito ay hindi magiging komportable. Masakit ito. Nakakatakot ito. Mapapaisip ka kung nasa tamang landas ka.
At alam mo ba? Iyan ay isang magandang tanda. Dahil ang madali, ang hindi ka tinanggal sa lugar, ay hindi kailanman tunay na nagbabago. Ang nagbibigay ng pagbabago ay ang hindi komportableng pakiramdam, ang panganib, yung kaba sa tiyan na nararamdaman mo lamang kapag gumagawa ka ng isang talagang mahalagang bagay. Kaya't mag-ingat ka. Ang alok na ito, ang pagkakataong ito, maaaring para sa iyong karera, mga relasyon, kalusugan, espiritual na buhay, anuman ito, mayroong isang bagay na pareho, kailangan mong magpasya. Walang kalagitnaan dito. Hindi ka pwedeng maghintay lang na lahat ay kusang mag-ayos. O tanganin mo ang pagkakataong ito at gawin itong posible, o ihelera mo ito at babalik ka sa dati. Ngayon, alam ko kung ano ang iniisip mo. Paano kung magkamali ako? Paano kung magkamali ako ng lahat? Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, kasali ang pagkakamali. Kung magkamali ka, matututo ka. Ngunit kung wala kang gagawin, hindi mo malalaman. At ang mabuhay sa pagdududa, sa paano kung, ay mas masahol pa kaysa harapin ang kabiguan. Sapagkat ang kabiguan ay nagtuturo. Ang pag-aalinlangan ay pumipigil. At wala ka ng oras para dito. Narito ka dahil alam ng isang bagay sa loob mo na dumating na ang oras. Ito ang panahon para tumigil sa pag-isip at magsimula ng kumilos. Harapin ang iyong mga insekuridad at sabihin, gagawin ko ito kahit na ano paman. Sapagkat ang tapang ay hindi kawalan ng takot, ito ay pagkilos sa kabila ng takot. At mayroon kang tapang na yon. Maaaring nakabaon ito sa ilalim ng mga pag-aalinlangan, mga hinanakit, o kahit ng pagod, ngunit nandyan ito. Kailangan mo lang paniwalaan ito at gamitin. Hindi kita bibigyan ng lahat ng mga sagot, dahil ito ay isang bagay na ikaw lang ang makakadiskubre. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang buhay na gusto mo, ang kinabukasan na pinapangarap mo, ay nasa kabila ng desisyong ito. Hindi ito tungkol sa mahika. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagpili. At malapit ka nang gumawa ng iyong desisyon. Isipin mong mabuti, ilang beses ka nang nagpakapirma sa sarili mo. Hindi ko sinasabi ang mga walang laman na pangako, tulad ng isusubukan ko o kung sakali. Ang ibig kong sabihin ay tunay na dedikasyon, yaong pinanghahawakan mo kahit mahirap, kahit walang nakakakita. Ito ang kailangan mo ngayon. Hindi isang nais, hindi isang ideya, kundi isang tunay na dedikasyon. Kaya, sabihin mo sa akin, gagawin mo ba ito o palalagpasin? Dahil sa huli, ganun lang kasimple. O kikilos ka ngayon, o tatanggapin mong pinipili mong manatili kung nasaan ka. Walang dahilan. Walang may kasalanan. Ikaw lang at ang iyong desisyon. At hayaan mong sabihin ko, ang buhay mo ay maaaring mas maging malaki kaysa rito.
Alam mo iyon. Pero ang kadakilaang iyon ay hindi babagsak mula sa langit. Nagsisimula ito sa gagawin mo ngayon. Hindi bukas. Hindi kapag perpekto na ang mga kondisyon. Ngayon. Kung nag-iisip ka pa rin dyan, naghahanap ng dahilan para tumanggi, hayaan mong ipaalala ko sa iyo ang isang bagay, hindi mo kailangan malaman lahat ng sagot ngayon. Kailangan mo lamang simulan ang unang hakbang. Dahil, alam mo, ganoon nangyayari ang mga bagay. Hindi mo agad makikita ang buong daan, pero bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas malapit. At ang unang hakbang na iyon ang pinakamahalaga. Ito ang sisira ng pattern na ililipat ka sa lugar na magsisimulang magtayo ng bago. Alam kong nararamdaman mo ito. Ang pinaghalong takot at excitement. Ito ang senyales na ikaw ay nasa gilid at dito mismo nangyayari ang mga pagbabago. Huwag mo itong baliwalain. Huwag hayaan ang takot na kumbinsihin ka na mas ligtas manatili kung nasaan ka. Dahil ang ligtas ay hindi katumbas ng masaya. At nararapat ka ng higit pa roon. Kaya, tara na. Panahon na upang magpasya. Kukunin mo ba ang pagkakataong ito? Magtitiwala ka ba sa iyong sarili? Gagawin mo ba ang kinakailangan kahit na hindi madali? Dahil ang alok na ito ay hindi maghihintay magpakailanman. Ang buhay ay hindi naghihintay. Ito ay patuloy na sumusulong kasama ka man o wala. At kung hindi ka kikilos, may ibang gagawa. Dahil laging may isang handang gawin ang iyong ipinag-aatubili. At hindi ito para makipagkumpetensya sa iba. Hindi ito tungkol doon. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang gusto mo. Tungkol sa kung ano ang handa mong gawin upang makarating doon. At kung nakarating ka rito, nakikinig sa lahat ng ito, ibig sabihin ay alam mo na ang sagot. Kailangan mo lamang tanggapin ito. Narito ako upang paalalahanan ka na kaya mo. Na mayroon kang kinakailangan. Na kaya mong harapin ang anumang dumating. Ngunit sa huli, ako ay isa lamang paalala. Ang trabaho, ang pagpili, ang landas, lahat ng ito ay iyo. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Handa ka na bang gawin ang unang hakbang? O hahayaan mo na lang makalagpas ang pagkakataong ito at patuloy na magtaka kung paano sana? Ang pagpili ay iyo. Kung ikaw ay nandyan pa rin, humihinga ng malalim, nararamdaman ang bigat ng sinabi ko, kung gayon alam mong hindi ito isang laro. Hindi ito isang ordinaryong usapan. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa sandaling magdesisyon ka kung gusto mong magbago o hindi. At walang silbi ang magtago sa likod ng mga dahilan, ng wala akong panahon, hindi ko alam paano, hindi ako sapat.
Hindi ako naririto upang makinig ng mga dahilan. Naririto ako upang paalalahanan ka ng kung ano ang kaya mong gawin. At kung sa tingin mo hindi mo pa kaya, hayaan mo akong ipaalam isang lihim, walang sinuman ang handa. Walang sinuman ang nagsisimula na alam lahat, may buong tapang o ganap na handa. Hindi iyon umiiral. Ang umiiral ay ang magsimula kahit ano paman. Ang harapin ang pakiramdam ng kawalang katiyakan at sabihin, sige, ito na. At alam mo kung bakit. Dahil ang kumpiyansa na gusto mo ay dumarating lamang pagkatapos kumilos, hindi kailanman bago paman. Pagnilayan mo ito, ilang beses sa buhay mo na hinintay mo ang isang senyales. Isang mahiwagang sandali na nagsasabing ngayon na. Ilang beses mong iniwasan ang paggawa ng isang bagay dahil inisip mo na hindi pa tamang oras. At ano ang nangyari pagkatapos? Marahil wala. Dahil ang katotohanan, ang masakit na katotohanan, ay wala talagang perpektong sandali. Wala ito. Ang mayroon lang ay ang ngayon at kung ano ang gagawin mo dito. At kung naghihintay ka na mayroong darating na magliligtas sa iyo, na mayroong magsasabi ng eksaktong gagawin mo, kalimutan mo na ito. Walang gagawa nito para sa iyo. Kahit ako. Maari kitang ipakita sa salamin, pakitignan mo ang iyong sarili, ngunit ang pagtawid sa pintuang iyon ay nasa iyo. Walang ibang makakagawa ng desisyong iyan para sa iyo. At maganda yon, alam mo kung bakit. Dahil ibig sabihin kontrolado mo. Na maaari mong baguhin ito kung gusto mo. Ngayon, alam ko na nakakatakot ito. Takot na lumabas sa nakagisnan, takot na mawala ang kaunting mayroon na, takot na mabigo. Pero pakinggan mo ito, ang takot ay normal. Lagi itong nandyan. Ang kailangan mong maunawaan ay hindi ito ang iyong kaaway. Ipinapakita lang nito na lumalabas ka sa iyong kinalalagyan. Na pumupunta ka sa bagong espasyo kung saan talagang may nangyayari. At kung nandyan ang takot, magaling. Dahil ibig sabihin buhay ka. Ibig sabihin may pagkakataon ka pang sumubok. At mayroon ka. Kung nakarating ka dito, kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin may oras ka pa. Pero hindi kasing dami ng iniisip mo. Mapanlinlang ang oras. Mabilis itong lumilipas, at hindi mo mamamalayan hanggat hindi pa huli ang lahat. Hanggat nakatingin ka na pabalik, nagtatanong kung ano sana ang nangyari. Kaya tinatanong kita, ano ang gusto mong gawin sa oras na mayroon ka ngayon? Dahil ang mungkahing ito, ang pagkakataong ito na paparating, hindi ito maghihintay. Hindi ito mag-adjust sa iyong kalendaryo, sa iyong kawalan ng kapanatagan, sa iyong mga takot. Magpapatuloy ito, kasama ka man o hindi. At nasa iyo ang desisyon, sasama ka ba dito o mananatili kung nasaan ka? At alam mo kung ano ang mas nakakabaliw.
Alam mo na ang sagot. Pinipilit mo lang kumbinsihin ang iyong sarili na kailangan mo ng mas maraming oras, mas maraming tapang, mas maraming paghahanda. Ngunit ito ay ang iyong isipan lamang na sumasabotahe sa iyo. Dahil sa kaibuturan, alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Alam mo na ang desisyong ito ay hindi lamang mahalaga, ito ay kinakailangan. Na kung wala ito, walang magbabago. Hindi ako narito upang magbigay sa iyo ng walang laman na motivational speech. Hindi ito tungkol doon. Hindi ito tungkol sa pagpaparamdam sa iyo ng maganda. Ito ay para maipakita sa iyo na ang oras ng pagkilos ay ngayon. Hindi bukas. Hindi kapag nararamdaman mong handa ka na. Ngayon. At alam mo kung bakit sinasabi ko ito sa iyo. Dahil nakita ko na itong mangyari ng maraming beses. Nakita ko ang maraming matatalinong tao na may napakaraming potensyal na hinayaang mawala ang lahat dahil natatakot silang gawin ang unang hakbang. Nakita kong sumuko ang mga tao sa kanilang sarili bago pa man sumubok. At ayaw kong mangyari ito sa'yo. Dahil mas nararapat ka sa higit pa. At, ang mas mahalaga, dahil kaya mong gawin ang higit pa. Kaya, narito ang gusto kong gawin mo, itigil ang pag-isip. Itigil ang sobrang pagsusuri, ang pagsubok na hulaan ang lahat ng resulta, ang pagnanais na kontrolin ang lahat. Dahil ito lamang ang naglalagay sa iyo sa pwesto. Sa halip, magtiwala sa nararamdaman mo. Sa alam mo, sa kaibuturan na tama ang gawin. At gawin mo. Simple lang. Gawin mo. Dahil, sa huli, iyon lang ang mahalaga, kung ano ang ginawa mo. Hindi kung ano ang pinlano mo, o pinangarap mo, o nais mong gawin. Ngunit kung ano talaga ang ginawa mo. At ang panukalang ito, ang pagkakataong ito na dumarating, ito ang iyong pagkakataon na gumawa ng isang bagay. Na magbago. Na magsimula. At hindi mahalaga kung hindi perpekto ang daan. Hindi ito kailanman perpekto. Hindi mahalaga kung magkamali ka. Magkakamali ka. Ngunit alam mo kung ano ang mahalaga. Na sinubukan mo. Na gumawa ka ng isang bagay. Dahil iyon ang nagiging sanhi ng pagbabagong buhay, galaw. Hindi mga iniisip, hindi mga intensyon, kundi aksyon. At nais kong tingnan mo ang iyong sarili ngayon at itanong, ano ba talaga ang gusto ko? Hindi kung ano ang inaasahan ng iba sa iyo, hindi kung ano ang mukhang pinakaligtas, ngunit kung ano ang talagang gusto mo para sa iyong buhay. Dahil ito ang pinag-uusapan natin dito. Tungkol sa iyo, sa iyong buhay, at kung ano ang gagawin mo sa kanya. Dumating na ang oras ng pagpapasya. Narinig mo na ang lahat ng kailangan mong marinig, naramdaman mo na ang lahat ng gustong gisingin ng mensaheng ito sa iyo. Ngayon, nasa iyo na ang bola. Nasa iyo na ang pagkakataon upang kumilos. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Magpapatuloy ka bang mag-isip lang, mag-analisa, magpatumpik-tumpik, o sa wakas ay gagawin mo na ang hakbang na posibleng magbago ng lahat?
Ang panukala na dumarating sa iyo ngayon ay hindi aksidente. Hindi ito isang bagay na dumating dahil sa swerte o dahil ikaw ay naghihintay. Isa itong sagot. Isang sagot sa hinihiling mo, sa hinahanap mo, kahit na paminsan-minsan, hindi mo namamalayan na ito ay ginagawa mo. Nariyan ito upang hamunin ka, upang alisin ka sa iyong komportableng lugar, at ipakita sa iyo kung ano ang talagang kaya mong gawin. Ngunit narito ang hubad na katotohanan, walang magbabago kung hindi mo pipiliing magbago. Walang mangyayari kung hindi mo gagawin ang unang hakbang. At, alam ko na ito'y nakakatakot. Alam ko na tila ito'y higit pa sa iyong kakayanin. Ngunit alam ko rin na kaya mo. Na mayroon kang lakas, tapang at determinasyon para rito, kahit na sa ngayon, nagdududa ka pa rin sa iyong sarili. Nandito ka, ngayon, pinapakinggan ito, dahil ang bahagi mo ay handa na para sa pagbabagong ito. Ang bahagi mo ay alam na dumating na ang oras. At ang bahaging iyon ay sapat na. Gamitin mo ito. Magtiwala ka rito. At gawin mo kung ano ang dapat gawin. Sabihin mong sa pagkakataong ito. Yakapin mo ang panukalang ito ng lahat ng mayroon ka. At alam mo ba kung ano ang pinakakaakit-akit dito? Hindi lang ito tungkol sa huling resulta, hindi lang tungkol sa kung saan ka makarating. Ito'y tungkol sa proseso, ang landas, ang paglago na mararanasan mo sa sepandyang paglalakbay na ito. Dahil sa huli, hindi lamang mahalaga kung ano ang napanalunan mo, kundi sino ka naging habang napanalunan mo ito. Kaya, narito ang aking hiling sa iyo, huwag mong palampasin ang pagkakataong ito. Huwag baliwalain ang panawagang ito. Tingnan mo ang iyong sarili at magdesisyon, nang minsanan, na karapat-dapat ka sa darating. Na karapat-dapat kang mamuhay ng mas malaki, mas masigla, mas totoo. At gawin mo ito ngayon, hindi sa susunod na pagkakataon. At habang ikaw ay naririto, nagmumuni-muni tungkol sa lahat ng ito, nais kong imbitahin ka upang maghakbang pa. Mag-subscribe sa channel. Dahil, tulad ng mensaheng ito, nagdadala ako ng mga nilalaman na makakatulong sa iyo na lumago, magpakilala sa sarili, at baguhin ang iyong buhay. Hindi ito tungkol sa murang motibasyon. Ito ay tungkol sa pagsasabi ng katotohanan, tungkol sa pagpapakita sa iyo kung ano talaga ang mahalaga. At higit pa doon, iwanan ang iyong komento sa ibaba. Nais kong malaman mula sa iyo, kailan ang huling pagkakataon na tinanggap mo ang isang alok na nagbago ng iyong buhay. O, kung gusto mo, sabihin mo sa akin kung ano ang pinakamalaking hamon na nararamdaman mo sa pagsisimula ng unang hakbang. Ang iyong kwento ay mahalaga at nais kong marinig. Ang espasyong ito ay hindi lamang akin, ito ay atin. Mag-usap tayo, mag-connect tayo. Ah, at huwag kalimutan na magbigay ng like. Isang maliit na kilos, ngunit malaki ang epekto upang mas maraming tao ang makahanap ng mensaheng ito. Maaaring may isang tao dyan na nangangailangan na marinig ito tulad mo. At ikaw, sa isang simpleng pag-click, ay makakatulong na ipalaganap ang pagbabagong ito. Kaya, yun na nga.
Nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo. Ngayon, ang desisyon ay sa iyo. Oras na upang kumilos, upang gumawa ng isang bagay para sa iyong sarili, upang yakapin ang darating. Mag-subscribe, magkomento, at magbigay ng like. At higit sa lahat, magtiwala. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, magtiwala sa buhay. Ang iba pa, matutuklasan mo habang nagpapatuloy ka. Sama-sama tayo.